The Hanging Gardens of Babylon, ang nawawalang kababalaghan. Tuklasin ang misteryo ng Hanging Gardens of Babylon, isa sa mga Seven Wonders of the Ancient World. Alamin ang kwento sa likod ng alamat na ito at kung bakit nananatili itong isang malaking misteryo hanggang sa kasalukuyan. Maligayang pagdating sa BarenBalance. Dito, tatalakay natin ang mga pinakakakaibang kwento at alamat mula sa kasaysayan at aral mula sa mga sinaunang kababalaghan. Handa ka na bang maglakbay sa nakaraan? Tara, simulan na natin. Sa sinaunang lungsod ng Babylon na matatagpuan sa kasalukuyang Iraq, may isang alamat tungkol sa isang kahangahangang hardin na tinatawag na Hanging Gardens of Babylon. Ito ay isa sa mga Seven Wonders of the Ancient World. Ngunit hanggang ngayon, nananatili itong isang misteryo dahil walang tiyak na ebidensya na ito ay talagang umiral. Ang Hanging Gardens ay sinasabing ipinitayo ni Haring Nebuchadnezzar II noong 600 BCE para sa kanyang asawang si Queen Amytis. Ayon sa mga kwento, si Amytis ay nangungulila sa luntiang kabundukan ng kanyang tahanan sa Media, modernong Iran. Upang aliwin siya, ipinagawa ni Nebuchadnezzar ang isang napakalaking hardin na naglalaman ng iba't ibang uri ng halaman at bulaklak na tila umaabot hanggang sa langit. Ang mga halaman sa hardin ay nakatanim sa mga terrace na gawa sa putik na ladrilyo at ang tubig na kailangan upang mapanatiling luntian ang mga halaman ay inaangkat mula sa ilog Euphrates. Sa pamagitan ng isang komplikadong sistema ng irigasyon. Ang teknolohiya sa likod ng patubig na ito ay kamangha-mangha sa kanilang panahon. Bagaman maraming sinaunang manunulat tulad ni Herodotus at Strabo ang naglalarawan sa kagandahan at hiwaga ng Hanging Gardens, walang nahukay na ebidensya ng hardin na ito sa modernong archaeological excavations.
Ang ilang mga eksperto ay naniniwala na ang mga kwento ng hardin ay maaaring pinalamutian lamang ng mga sinaunang manunulat o kaya naman ito ay matatagpuan sa ibang lugar. Isang teorya ang nagsasabing ang Hanging Gardens ay maaaring nasa lungsod ng Nineveh sa halip na Babylon. Ang mga nalalabing dokumento at mga mapa ay hindi nagkakaisa tungkol sa eksaktong lokasyon ng hardin. Kaya't ang Hanging Gardens of Babylon ay nananatiling isa sa mga pinakamalaking misteryo sa kasaysayan. Mga kababayan, sana nagustuhan ninyo ang ating maiksing topic sa araw na ito. At ito lamang ang aking pakiusap, huwag niyo sanang kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Maraming salamat po.